Wala ano siya dito.
Ay! Ay! Ay!
Ay, andyan!
Dakulan!
Ang galing!
Pili!
Ang galing!
Ito!
Hindi sa labas!
Oo nga, pag ano.
Okay na ano, baka dardi. Magkano lang galing, malas katagal.
Saan po ba nakita? Ay, iniwanan niyo na po.
Oo, dito na kami. Hindi na kami.
Hindi. Sana pinantay para baka umalis po ay hindi niyo na alam kung saan tatakbo.
Nandyan lang yan. Nandyan nga sa ano na yan eh.
Pumasok dito po.
Saan pumasok kaya?
Dito.
Diyan sa loob doon?
Oo.
Yung pan flashlight. Kaya?
Kanina, nandyan sa may washing machine. Oh. Uminom siguro.
Saan po?
Parang nabawasan na yung kiti. Naging tatlo na lang.
Pero nakita niyo pong pumasok dyan sa loob.
Oo.
Oo, tumaas. Tumaas yung ulong gano'n eh.
Parang kanina eh. Taas pala, umakyat na gano'n. Oh.
Opo, ma malaki po ba?
Tumayo, malaki. Ay, yung ulos nandito.
Asan po yung hunos niya?
Nasaan na rin
Dito.
Pakikuha mo kuya, tingnan natin yung hunos niya. Okay mga boss yan, uh, kitang-kita daw nila yung, yung ahas dito kanina pero hindi natin alam kung anong klaseng ahas. Pumasok daw po dyan sa kulungan ng baboy na yan. Pero i-check natin kung kasi hindi na nila binantayan. Sinabi ko kanina na bantayan po nila kaya lang iniwanan nila. Yan, titignan pa natin kung andyan sa loob. Andyan pa lang po. Yung pinagbalatan niya.
Nagkarga kasi sila ng lata kanina. Ay, nakita yung ulos na yan. Tapos nandyan ako nakaupo.
Opo. Ah, cobra.
Nagbabaklas ako eh.
Oh.
Biglang nagwawala yung manok.
Hmm.
Nakatali kasi yung inang, inahin dyan na may kiti.
Hmm. Okay, cobra. Ito yung nakita nyo kanina dyan, kuya. Dito sa loob dito.
Kubre yan. Nakaganyan kanina oh.
Oo.
Bigla, lumapad din na. Nakita nga nung dalawang bibili nga sana ng tubo.
Nako. Mabaho pa ito ah. Ano po bang laman nito?
Oo.
Nako. Eh, paano po natin kung napakarami ng tambak?
Papato nga sana yung si Parlin dyan sa ano na yan, eh, yung kasamano na yan. Eh.
Ililinisin po natin to, tay. May mga kasama po tayo maglilinis.
Ha?
Eh, sino po magtatanggal dito?
Damo din. Damo ni.
May, hindi, may harang. May harang yung labas niya, ano kuya?
Oo.
Lagyan ko nga ng ano yung rumpos dyan eh.
Wala po kayong tao na kasama natin magtatanggal.
Buta. Ha?
Buta. Ayo.
Eh, matatanggal po lahat ito kasi napakandito lang sa ilalim yan. Hindi natin makukan.
Yan, ipapatong si Parlin dyan sa patanggal mo. Ay, ay, ay.
Pero nga.
Oh, magbota ka kuya, magbota ka.
May buta.
Dito siya huling pumasok kuya.
Oo.
Maliwanag yung video. Dito lang. Hmm? Sabot atak.
Ah, pakunti na ng pakunti. Kung nandito pa. Pero yung pinagbalatan ko yung saan nakita?
Ha?
Yung pinagbalatan niya saan yung nakita dito?
Doon sa may...
Kabila?
Oo, sa may buti.
Doon sa lata, sa likod.
Eh, ba't doon siya nagbalat?
Lumipat nga dyan.
Hmm.
Gumapang siguro. Nung ano, mawala yung inahin. Wala, maghanap sila ng dalawa.
Tingnan mo yung dinadampot mo kaya ah. Magaling sumiksik ng mga ahas. Tingnan natin mga paper pig na makuha niya ako. Ito. Pakunti na ng pakunti. Ayan, pakunti na ng pakunti. Malaman natin kung nandito pa o nakaalis na. Ito, parang alanganin na yata ah.
Nako. Wala na siya dito.
Ay! Ay!
Ay, andyan!
Takulan!
Saan galing?
Dili!
Saan galing?
Ito!
Hindi sa labas.
Oo nga, pag ano.
Okay na ano, baka dardi. Magkano lang galing, malas katagal.
Tuloy.
Takulan.
Oh, nandito yung cobra mga boss. Nagkagulatan pa kami.
Tuta pa eh.
Siya tayo mas kita.
Buti napansin niyo. Nasabi ko, tignan-tignan niyo eh. Saan dyan galing sa labas?
Oo, oh, para siya eh.
Oh, sabi ko na nga eh.
Hmm.
Ang laki nga. Babalik siya dito sa bahay niya.
Hmm, berta.
Andito siya oh. Gumagalaw tong kahoy. Oh.
Yan.
Oh, andito sa loob.
Hindi.
Pakibuksan mo nga ito, kuya.
Ano tan? Kami ka raw.
Lalaka lifestyle.
Kakalamin lang ko yung biglang mo raw.
Ayun eh.
Ayun siya oh. Ayun.
Ayun.
Labas.
Ito, ito.
Doon, yung nakukuha nila.
May nasa dyan, baka lumabas siya dyan oh.
Ayun na siya. Andyan na siya oh.
Ni? Oh. Eh. Kung samit tayo.
Kita na. Hirap naman kasi ito. Naka, ano ba yung pagpipistuhan na maganda? Hindi, andito na siya kuya. Ayun na siya oh.
Ayun o, gumagalaw siya dyan. Ayun o, kalaki o.
Ayun oh, napakalaki. Hmm?
Hmm.
Sila ka lang Kalaki.
Uy.
Kalaki. Bulog lang sa katawan.
Malaki. Malaki. Malaki.
Paikot-ikot lang siya daw. Diyan ka na, huwag ka na pumunta dito.
Yun o. Yun o. Oh, napakalaki. Oh.
No, kalaki oh. May kanya, may meron siya, ayan na oh. Yung ulo niya oh. Hmm.
Hindi, hindi, hindi kuya.
Hindi, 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 madida patay na ta.
Ah, de?
Maday, tilubon de ulo na ta.
Oh, napakalaki.
Ano? No. Ubusin niyo muna yung jita niya. Malaki ah.
Oh. Oh.
No, ano mo, kalaki ah.
Ayun. Mga boss, napakalaki. Ha, diyan sa labas. Ha, ano?
Na.
Puta na, muntikan pa tayo kanina kuya.
Ha?
Muntikan pa tayo, buti napansin mo.
Oo, biglang pumasok.
Duman dito siya galing sa labas, hindi nyo nakitang nasa ano.
Eh, andun ako sa pintuan.
Saan galing kaya?
Ha?
Saan kaya ang galing?
Diyan, galing sa diyan kuya, hindi nyo napansin na po, pero lumabas siya, pero babalik sa bahay niya yung loob na yun.
Lumabas.
Oh, napakalaki oh.
Saan ba sinasabi mo marami sa ano?
Diyan sa may butas dyan sa silong niyan. Diyan sa silong ng flooring.
Oh.
Takpil na eh. Kataba.
Napakalaki.
Eh.
Oh, yung kanya, pangil niya.
Sila hindi nakakagat.
Oh.
Paano nila nahahawakan yan?
Ay kita din na dyan.
Ba't sila na, hindi sila nakakagat?
Tutod niya dyan.
Oh.
Ano? Ya, ha!
Yung mga lagyan.
Na.
Click mo.
Kahit, kahit makawala naman na yun eh, hindi naman nakakagat yun eh. Wala, wala naman na tayo, wala naman pagkuhan na. Uh, ibulos na kumapayata kayo.
Wait ako.
Ibulos na pa yata kayo.
Cobra. Cobra. Cobra eh.
Bot.
Ito ito, ha?
Buti napansin nyo to kaninang maga kuya. <laughs> Napakalaki. Di basta guys, yung tagulan na ngayon, wala na, naglalabasan na sila. Na ano na yung mga bahay nila.
Oh, siyempre napupuno na yung tubig yung mangkan.
Yung misis ko pa naman eh, ano ng ano.
Diyan naglalaba.
Kasi pwede akong papat, pa, pa, papasadahan lang yun loob.
Alin po?
Dito lang sa loob, papasadahan.
Ah. Oh, ano na.
Bukakanan.
Huh. Akala ko talagang wala. Nasa labas naman pala. Nakalkal na namin lahat ni Kuya eh. Biglang pumasok sa... Dito siya galing oh. Dito sa kabilang tambak na to.
Nagulat pa ako.
Ito na stick.
Pagdardara may ko ako na. Magdinog na to kay D J ko ka.
Kasi nakabuta.
Hmm. Nagngato pa eh.
Kaninang maga lang napansin to kuya.
O nga, nung nagkarga sila, nakita nga yung unot.
Ano
Ah, yung hunos lang ang nakita. Tapos nung kwan nakita nyo na tong cobra.
Oh, may yung tao nilang isa.
Tapos eh, nandyan ako. Eh, may naka, may nakataling inahin dito na may kiti.
Dito, dito nila nakita. Hindi ka ni hindi ka ni. Oo.
Nabawasan na nga yata, tatlo na lang eh.
Ay, nakain niya. Tapos dito niya, dito nila napansin.
Ayan, tignan mo, may may karga, may karga yung tiyan niya.
Tapos nagwawala yung manok.
Tapos nakita nakikipag-away.
Yung pala nag-aawan, yung pala ay sabi ko, Bon, tingnan mo nga baka inaasawa.
<laughs> Eh, ganito talaga.
Ay, ahas, sabi niya.
Hindi nyo maiwasan talaga kuya. Masukal tong ano nyo. Saka maraming tambak. At least nahuli naman na natin at kapag pabulos pa to, wala na. Eh, medyo mahirap pang hanapin to.
Wala na. Ah, ang ano dyan, aalis na siya.
Sa dami ng sa dami ng tatakbuhan niya.
Baka may kasama.
Eh, hindi po natin kasi hindi naman naasawahan ng mga ahas ngayon kasi nagpapataba na sila, kanya-kanya na sila.
Oo.
Tapos na yung season ng mga ahas ko ngayon, kaya hiwa-hiwalay na sila.
Oo.
Okay yan mga boss, na nahuli natin pero papacheck pa daw ni boss yung loob ng bahay nila para masigurado na uh, wala na wala na silang ano, pangamba kasi napakalaki itong cobra na pumasok sa itong junk shop. Mga boss, dito sa Barangay Manggang Marikit, dito sa bayan ng Guimba. Yan, tinawag tayo ni sir para mahuli kagad itong nakita nilang isang Philippine Cobra na to. Okay, check natin yung loob ng bahay. Okay mga boss, tara, check natin itong loob. Uh,
one point five.
tignan natin, dito nila nakitang pumasok pero big, doon siya biglang sumulpot sa kabila. Kaya yan, mga pan natin.
Coke at saka ano.
Halos nakalkal natin lahat.
Kahit yung Fuji bar, kung meron. Muntik pa si Buti nakaano siya, nakamuta.
Kaya mo.
Ito ba yung namatay? Yung patay na, eh, wala na, patay na. Sabi gano'n.
Hindi mawasan talaga mga cobra ngayon kasi nag-uulan na mga boss, kaya naglalabasan na yan. Katulad nitong nakita nila dito sa junk shop, napakalaki.
Yan, hindi na tayo nakapagpantalon kanina mga boss. Ito, uh, nag-apura tayo, naka-short na lang tayo. Kasi baka kung magtatagal pa tayo, eh, makalayo. Hindi natin makon, kaya biglaan na lang tayong nagbihis kanina.
Yung mga ano, may...
Hindi ka na.
Maraming anak ng pusa dito sa loob, kaya hindi na siya nagawi rito.
Hindi na.
Mhm. Wala, wala dito. Maraming anak ng pusa. Si Kuya.
Eh.
Pero talagang kinabahan ako kanina kay Kuya. Buti nakabota.
Pwede na ba?
<laughs>
Pwede na ba ito? Ah, busing.
Ako sir, wala pong problema yan. <laughs> Okay mga boss, magpapaalam na po tayo kay tatay. Ito at nahuli natin yung kaninang maga pa nila, nakita na napakalaking cobra.
Okay lang, nakakabidyo to.
Opo, opo. At oy, maraming salamat po. <laughs> Ito, meron pa po tayong uh, tip na galing kay tatay. Munti ka na si kuya kanina, kinabahan ako sa kanya kanina.
Hindi ako. Tumati kami din.
<laughs> Yung kasama natin na nagkuhan kanina, uh, nag-ahon ng mga karton doon.
Buti nakabuti.
Yung uh, paubos na mga boss, paubos na yung kinakalkal namin kanina, biglang sumulpot sa likod. Nakikita nyo naman po sa video natin. Yan si kuya. Ah, kuya, baka meron kang gustong batiin para makapag mabati mo naman yung ah, oh, my one and only mo.
Nabati ko kamo yung nawa, yung nawawala mong girlfriend.
<laughs>
<laughs> Saan ka man naroroon?
Uh, <laughs> tay, maraming salamat po dito.
Okay po.
At maraming salamat po sa pagtawag.
Okay. Thank you, thank you.
Okay mga boss. Yan. Kuya, thank you. Yan, papaalam na tayo kila tatay. Dito po sa Barangay Manggang Marikit. Dito kay Tatay Leo Dakula.
Leo. Dakula.
Yan, Leo Dakula ng Barangay Manggang Marikit dito sa kanyang junk shop. Yan, dito lang po sa may highway. Yan, isang napakalaking Philippine Cobra.
Pero pasong inchik kami.
Ah, pero taga-Pasong Inchik po kayo, sir.
Naka
Mm, taga-Pasong Inchik po si tatay. Okay, magpapaalam na po tayo at nahuli naman na natin.
Bye-bye.
At yun lang yung kan, at na-check naman na natin yung ibang area. At wala naman na tayong nakitang kan. Okay mga boss, hanggang dito na lang. Salamat sa patuloy na suporta nyo.
Ah, maraming salamat din kay Lex.
Ayan. <laughs> Opo.
At uh, nahuli rin yung ano, nawala na yung takot.
Opo, ayan. Nasa, basta po may tumawag, hindi po natin inihindihan. Basta about po sa mga cobra na delikado na lang. Pinupuntahan po natin yan kahit saang lugar. Basta cobra po ang pinag-uusapan. Yan, Lex Tuklaw po to the rescue. Yan, asahan nyo po. Hanggat ako'y kayang <laughs> maglakbay sa mga iba-ibang lugar, yan, pupuntahan po ng tropang Lex Tuklaw po yan. Yan, maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Yan.